Ayan mga kajali, mag-uusap-usap na po kami ng aking mga Junakis kung ano gagawin namin para mabigla si Kuya Clark. Ano? Ganito be, ang gagawin natin, Chris, ay, ay si Angela, ang buti mo.
Anong gagawin natin? Ano, ano, ano? Ano?
Chris, yung, yung kanin, ayusin mo na sa lamesa.
Oh, tapos?
Tapos ngayon, at saka yung soft drinks.
Oh.
Si Clark, kailangan kausapin ni Robin habang nagluluto para yung cake, iaabot ko rito sa bintana.
Ah, doon tayo, kala
Oo.
Ah,
ko.
Tapos, hindi.
dito. Ay, hindi. Ah, mas, hindi.
Lalabas tayo na um, nakaandar na yung cake.
Kandila.
Nagkakantahan na tayo.
Hindi ba mas maganda? Handa na doon, tapos, kunwari ko siyang lilibayin din eh.
Oo nga, yun nga, kaya nga kinuha ko cellphone.
Ilalabas ko na lang siya. Ilalabas ko na lang siya.
Hindi, mas maganda yung ano ko, lalabas tayong dala-dala nating cake.
Ha?
Andun siya nagluluto.
O sige, pwede rin ngayon.
Oo, ganun mas maganda yung mas maganda yung be.
Hindi ba pwede mas mabibigla siya doon? Ha?
Kaysa yung doon siya, tapos papasok, lalabas siya.
O di kukunin ko na yung cake.
Halata kasi yun.
Iabot ko na sa inyo yung cake.
Ah, ganon? Maganda ba yon?
Oo. Mas maganda yun.
Yan ang maganda?
O di iabot ko na yung cake doon. Hawak ko nga yung
Oo, sige.
Oo, mas maganda yun.
cellphone. Balak ko sana
O, sige.
Yung kanin,
magsa-cellphone siya.
Ha?
yung kanin ilagay mo na sa table. Yung Angela, yung cake iaabot ko sa'yo sa bintana. Tapos tayong dalawa papasok dito.
Oo, sige.
Ganun.
Siguro di maganda yan, ha? Yung masusurprise si, si Kuya Clark.
Masusurprise. Ay, Chris, kausapin mo si Robin na kailangan nakabantay siya doon sa man, ano ihaw.
Kasi yung ano, hindi na... Ah, niluluto.
O, sige. Happy twelfth birthday, Kuya Clark. Love, Promised Land Family.
Sigurado masusurprise siya. Tara na.
Ah, kakanta tayo, ha? Angela, halika na, kakanta tayo.
Kuya Bobby.
Tawag mo si Kuya Robin. Ayan, magandang magandang hapon mga kajali. Ngayon po ay birthday po ni Kuya Clark. Sinusurprise po sana namin si Kuya Clark. Hindi ko po alam kung masusurprise po eh. Kasi kanina umaga sinasabi na po niya sa amin birthday niya. Pero hindi po namin inaano na birthday niya. Hindi namin sinasabi na may alam kami. Pero ganun pa man po, pinaghandaan po namin si Kuya Clark. Alam po niya, dalawang tulog pa. Dalawang tulog pa, saka pa lang po siya magbe-birthday.
Kasi gusto nga po namin na-surprise siya. Parang si Angela po, hindi namin siya na-surprise kasi nakakutob po siya na may mga gulay. Ngayon po, sabi po ni Teklito kanina, i-surprise natin si Clark. Ayan. At sabihin mo na yung handa na to para sa mga kaibigan niya, darating mga kaklase ni Teklits. Hindi ko lang po alam mga kajali kung napaniwala po namin si, si Clark. Tapos po namalengke po ako, ayan. Nagluluto po ngayon ako ng chapsoy. Chapsoy, pansit. Kaya ang pansit kasi hindi mawawala sa handaan niya, pampahaba po ng buhay. Tapos, tsaka po ako nag, nag-ano ko ng liempo, nagmarinate po tayo ng liempo para po iihaw po mamaya-maya. Ihaw na sila, Clark! Clark! Tu- dalawang tulog na lang, birthday mo na, diba? Anong gusto mong handa?
Ano lang po, kahit ano lang po, cake lang po, ay cake lang po, at spaghetti at palabok lang po.
Huh?
Marami naman nung sinabi mo na yun.
Karami naman pala, Ate Chris.
Dalawa lang, dalawa lang.
Papagurin ka pala.
Marami naman.
Dal
Akala ko basta cake lang pwede na.
Hindi po tita, basta kahit ano lang po, dalawa lang po.
Dalawa lang, oh. Sige.
Ano pa?
Wala na po. Baka maubos po yung pera niyo po eh.
Ah.
Kaya dalawa lang po pinapabili ko.
Hmm.
Natulog na lang ba?
Eh, ano naman ang gusto mong regalo sa birthday mo?
Ano kahit simple lang po, kahit ano lang po, relo lang po.
Hmm. Anong klaseng relo?
Yung parang pong ano po siya, parang meron po siyang oras.
Ah, simpleng relo.
Opo.
Hmm.
Kaya
Ang ano naman ni Clark, mga kajali, hindi naman po siya ano sa mga regalo. Gusto lang po niya, meron lang po siyang nakikita orasan. No, Clark? Iwanan na kita. Ano ba lo, iihaw niyo dyan? Asan yung baboy? Parang liempo yata. Mag-iihaw kayo ng liempo?
pagka kunyari po sa Pasko po may bibigay po sa inyo.
Hmm.
Malaki pong pera yon.
Sino?
Ako po.
Ikaw, may bibigay ka.
Eh, di ba po pagka kunyari po malapit na po Pasko po.
Oh.
Pagka kunyari po binigyan po kami ng pera, ibibigay po sa amin po yung pera, bibigyan po namin po kayo po sa inyo pong pera.
Ah, sige, itatabi natin para pag umuwi ka ng masama lola mo, may maiabot ka na. Ah, sige.
Tsaka, tsaka ano po, magkaka, ibibigay ko din po sa inyo po yung konti para meron din po yung pera dito.
Ah, sige, okay. Thank you.
Bye-bye po mga kami.
Clark, gusto mo isabay na natin yung birthday mo ngayon sa mga bisita ng tito nito mo?
Ayoko dito, ba, mahiya pa, mahiya pa ako pagka kunyari sinabi pa eh, pinagsasabay ng, ba't kayo pinagsasabay yung ano, may nag-iinuman, meron nag-ano.
Bakit?
Hindi ako nag-gayon
Eh, para hindi na ako mapagod sa susunod.
Hindi na, tita. Ayoko, tita.
Tapos papabili na lang tayo ng cake kay Kuya Robin mo ngayon.
Ayoko, tita.
Oh.
Baka... Um, sige.
Gusto,
Sige, tita. Tita.
Nung narinig yung cake, sige.
ano, isasabi na natin birthday mo.
Sige, tita.
Papayag naman kaya Tito Lito mo.
Ako po, ako pong bahala po ako magsasabi po sa kanya po.
Mm. Hindi kayo magalit sa mga bisita niya. Siyempre, pera ng mga bisita niya yan.
Nga po. Sa kanya naman, sa mga kaibigan naman Tito Lito yun eh. Pwede naman, di ba po, tita?
Oo, kung ako lang, isisikreto ko, kukuha tayo ng konting handa. Kukuha tayo ng konting pansit.
Oo.
Tapos, magpapabili akong maliit na cake.
Oo.
Tapos, magkakantahan tayo ng happy birthday.
Oo nga.
No?
Opo. Oo nga po.
Okay na yon.
Opo, okay na po yung tita. Ngayon,
Para hindi ako mapagod sa susunod na no. Kasi dalawang tulog pa ang birthday mo, di ba?
opo. Napakahirap pa po yun. Kasi masakit yung...
Bakit tayo luto yan eh?
Tita.
May ano tayo, liempo.
Tita.
Mm.
Masakit pa yung sasabihin naman, tita. Ba't kayo, masakit ang ano ko yung parang ganyan ko, meron ganyan, ganyan.
Oo. Ihilutin mo na naman ako nun.
Ah, sige, di, ngayon na po, tita.
Ano, sabihin na natin birthday mo ngayon.
Ngayon. Sige po. Para hindi na po kayo mahirapan, di para di kayo, tita.
Gusto mo naman. Eh, tanong mo yung Kuya Robin mo kung makakabili siya ng cake.
Eh, Robin!
Oh.
Nakakabili kang cake?
Ah, hindi.
Eh, pero naman eh.
Hindi pala makakabili.
Nakakabili yan, tita.
Eh, kasi siya ang nagluluto.
Hindi ako, ako di po ako taga ano ng mga ano ulam.
Yung nag
Ah, tita.
Hmm. Tanungin mo Kuya Robin mo kung papayag siya, ikaw magluluto doon.
Ako taga... Eh, Robin! Ako magluluto yan para sa'yo.
Oh. Ay, baka masunog.
Ay, hindi ah.
Eh, gumagalaw lang, tumatalon.
Hindi, ako bahala sa'yo. Eh, tumalo lang kasi kanina lang eh. Ah.
O, paano yan, Robin? Gusto niya, isabay na yung birthday niya ngayon sa mga bisita ng ninong mo.
Eh, pwede rin. Kung, ah, bibili akong cake mamaya.
Oo.
Oh, sige.
Oh, para isang celebration na lang daw.
Para, para hindi na mahirap si tita bukas.
Ah, sige.
O, sige ah.
Eh, paano yan? Walang relo.
Oo. Oo. Sarado na yung ano.
Bilihan ng relo.
Kaya sa makalawa na lang ang birthday niya talaga.
Di.
Sarado na yung palengke. Paano pang bibili ng relo?
Hindi naman po dun po tita sa ano po si Shopee.
Ah, Shopee.
Ah, sa Shopee ko lang ang o-orderin yung relo.
Apo, sabihin niyo lang po, ano po, laro lang po. Ayun po, ayun lang. Magiging birthday po yun po.
Basta matuloy lang birthday, no?
Apo.
Ay, hindi Clark, kung ako sa makalawa na lang.
Ay, apatagal pa niyan. Ay, kasi, ay, po, na ano po kasi po, tita ko.
Kasi yung ano, yung relo, wala pa.
Ano? May gusto sabihin sa'yo si Clark.
Ha? Ano yan?
Oh, Clark, paano yan? Sabihin mo na kung ano yan.
Ah, pwede po pagsabay ni Yung birthday ko.
Gusto niya, yung birthday niya isabay sa mga bisita mo.
Oh. Yung?
Yung birthday daw niya.
Hindi, iba yung birthday niya, tsaka yung mga...
O, paano yan?
Sige na, Tito Lito.
Ha?
Sige na, Tito Lito. Kasi baka mahirapan pa si Tito. Sabi niya, ba't kaya ako na, ba't kaya ako nahihirapan sa kanya?
Mga kajali, pinaprank po namin si Clark.
Kaya kasi napapano siya, parang nahihirapan siya, sumasakit yung mga katawan niya. Kaya baka ma- ano na siya parang
Ang gusto, ang gusto niya sabihin niya ta, isabay na ngayon, para hindi ka na maganda.
Ang gusto, ang gusto niya, ano, isabay na raw ngayon ang birthday niya sa mga bisita mo para hindi na ako mahirapan.
Para hindi na... Hindi, okay lang kay tita mo.
Eh, eh kaso, ang dami niyang gusto. Eh, may ginagawa si Robin. Gusto niya bumili ng cake. Eh, at saka sarado na yata yung bilihan niyan.
Oo. Oo, siyempre gusto ko pag birthday mo, may cake.
hindi, Tito Lito.
Tapos, birthday mo, sarili mo yung handa, hindi yung yung mga linuto ng Tita Janet mo sa mga kaibigan ko yan, sa mga ano ko yan, classmate ko.
Hindi kasi Tito Lito, para hindi lang nahihirapan si Tito.
Oh.
Kasi pag ako na rin nahihirapan yan, eh wala na, wala tayo magluluto, wala na nag-ano, wala na taga, wala na taga-saing, wala na taga,
Mm. Kasi iba yung special, special sa'yo lang.
At saka sabi ko, be, kasi gusto niya, ano, relo. Eh, sarado na yung palengke, paano ba makakabili?
Ah, ang, ah, ah, sandali lang. Ano yung gusto mo sa birthday mo?
ano rin po.
Relo? Ah.
Doon po sa alam po sa Shopee.
Sa Shopee lang daw.
Ah.
Sa Shopee lang, hindi man po sa palengke po, tita.
Ah?
Ah, ay naka-vlog to. Ayan, magilaw ka.
Ah, hello po mga Jolly.
Ah. Ayan.
Ah, happy birthday, Clark.
Oh.
Mag-aral ka na mabuti.
Di birthday niya, ano pa, sa susunod pa. Dalawang tulog pa.
Dalawang tulog pa.
Ah. Ah.
Sa matagal pa pala birthday mo.
Oh, sige, sa mga kajali muna, siyempre, ano. At saka advance, advance, happy, uh, advance happy birthday ka mo.
Oo, kasi alis na ako.
Advance happy birthday, tapos uh, wala ka sa birthday niya, eh, ano yung gusto mo sabihin kay Kuya Clark?
Advance happy birthday, Clark. Ah, mag-aral ka na mabuti. Makinig ka sa mga nakatanda.
Oh.
No.
Tapos, ano pa, yung mag, dapat may medyo matagal.
Ah, <laughs> ah, palagi kang ano, mag-pray.
Ah.
Na palagi mag-pray. Huwag mo kalimutan si Lord. Yun lang.
O ikaw, kumusta yung ano mo?
Yung
Yung ano mo, yung eskwela, yung school.
okay lang.
Tapos, ano, baka naman yung mga grade mo, mga ano.
Hindi ah, <laughs> mataas. Pataasan tayo ng grade yo.
O, hindi, nung kasi nga ako nag-aaral, one fifty ang grade ko noon.
one fifty.
Oo. Dalaw,
Matalino pa sa DepEd.
dalawang seventy-five.
Dalawang seventy-five.
Oo.
Ano, ano yung ano mo, mapapangako mo naman, Noah, sa mga tumatangkilik sa inyo noon pa hanggang ngayon?
Ano, ah, mas lalo pong pagbubutihan ng pag-aaral ko and mas lalo rin pong pagbubutihan ng paglalaro ko po sa basketball.
Happy twelfth birthday, Kuya Clark.
Ayan.
Love, Promised Land Family.
Sigurado masasurpresa siya. Tara na.
Ah, kakanta tayo, ha? Angelo, halika na, kakanta tayo.
Kuya, kuya.
Tawag mo si Kuya Bagni.
Hindi, doon ba, pag nalabas na natin doon.
Sige, kakanta ka. Kakanta kayo pag andyan na sa ano.
Bubulagay natin dyan, ha?
Kanta, kanta na.
One, two, three!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday!
Birthday to you. Happy birthday, Clark! Na-surprise ka ba, Kuya Clark? Sa totoo lang, Kuya Clark, ngayon talaga birthday mo.
Ah.
Kaya lahat kami nagkaisa na hindi ka namin batiin kanina.
Oh. It's a prank!
<laughs> Suc- Ay, success ha? Success yung ginawa natin pag ano kay Kuya Clark.
Joke ko lang yun, may bisita ko. Pero alam mo, ang Tita Janet mo, ang lahat ng linuto niyan, dahil birthday mo ngayon.
Para sa'yo lahat yan.
Oh. Ito, alam mo ba, napaka-special nito kasi ginagalingan mo sa school at mabait kang bata. Kaya tanggapin mo tong masarap na cake. Happy twelfth birthday, Clark! From, ah, ano ba to? Ah, Promised Land in family.
Promised Land for our family.
O sige, wish and ano, bro.
Eh, success, success, success. Hindi nakakutol si Clark.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay.
Ayan.
Wow.
Nag-magic si Kuya Robin. Tumawag doon sa, ano, sa Goldilocks, nagpa-deliver.
Eh, ba't parang namamaga ang luha mo?
Naiyak po ko po.
Ha?
Naiyak po.
Gano'n ka kasaya?
Kasi po, masaya po. Kasi first time lang po ako nakaka-cake lang po.
Eh, Paiyakin mo naman ako, Tatay Lito. Oo. Basta't ngayon, enjoy your birthday, ha?
Sige. Kain tayo.
O di, paano yan? Ah, uh, di, kumain na muna tayo. Di, kailangan mag-pray muna tayo. Ah, ayan, si Chris daw ang mag-pray. Oo, oh, sige. Oh, sige.
Ayan, si Kuya Renya lang magpe...
Ah, sige, sino, sino yung mag-ano, mag-volunteer? Sige, Angela. Oh, Angela, sige, pwede. Oh, sige, sige. Hindi, hindi, pwede tayo, nakatayo tayo ngayon. Ha? Ah, tawagin ko muna bago tayo mag-pray.
Okay ba yung kiss ni Clark ah? Si Nanay Carmen po, kumain na po si Nanay Carmen.
Oo. Ayaw na po lumabas ni Nanay Carmen dahil busog na daw po siya. Ah, happy, happy birthday. Ah, diba sabi ko sa'yo, parati ko sinasabi sa'yo, mag-aaral kang mabuti, unahin ang pag-aaral, at magpi-pray na parati mo ipag-pray ang makatapos ka ng pag-aaral sa iyong kinabukasan. Kasi iyan ang makakapagpa pabago ng buhay mo kapag ikaw eh nakatapos ng pag-aaral. Tiyaga-tiyaga lang, no?
Apo.
Basta, ika nga, sabi nga ng mga matatanda, kapag may tiyaga, may nilaga.
Oh.
Ayan, eto na si Nanay Carmen.
Ah, ah, di ka, di ka, di ka, di ka.
Nanay Carmen, bumati ka kay Kuya Clark.
Kasi ito yung may birthday, Nanay Carmen. Kaya, na...
Happy, happy birthday, Clark, and more birthdays to come.
Ay, ito, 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 ito. Ah.
Ayan.
More birthdays to come.
Ah.
Uh, congratulations and happy birthday.
Oh, yakapin mo na si Nanay Carmen.
Oh, yan, thank you.
Mm, thank you, Nanay.
O na, Kuya Bakni.
O, si Kuya Bagning, na alam mo na, Kuya Bagning, paborito mo yan.
Ha? Ha? Ay.
Favorite mo yan.
Ah, pab- birthday ng favorite mo.
Ah, sige, ano masasabi mo sa may birthday, uh, Kuya Bakni?
Ang masasabi kong, ang mapapayo ko lang kay Clark pati may kasama ng miss. Sana mag-aral ka mabuti at wag mo silang bibuin ni Tito Janet at Kuya Lito mo at lalo lalo kay Tatay, Tatay Ram. At basta huwag ka lang sumuko sa pag-aaral, ganyan talaga.
Hmm.
Mm-mm.
Habang may buhay, may pag-asa pa.
Yeah.
Ah.
Basta mag-aral ka lang mabuti.
Oh, y- yung...
O ba't eh, sandali lang, ba't, ba't umiiyak ka?
Hindi naman kasi
Oh.
Oh, ikaw naman, be, ano masasabi mo sa kay Clark na parati mong kasama?
Ah, alam mo, sana lumaki ka may respeto sa nakakatanda.
yun.
At hindi man nakakatanda, at yung kababaan ng loob, lagi mo yan babaunin at isa puso mo yan.
Yun. Tama.
Kaya wala man din yung kapiling mo, mahal mo sa buhay, bilang mo kami na hindi iba sa iyo. Kasi uh, alam ng basta't may, may Diyos ka sa iyong, sa iyong puso, uh, hindi kami, andito lang kami, gagabay sa iyo.
Ay, basta gagawin namin best namin, uh, Family Malastas. Ah, basta maging mabuti kayong bata, gagawin namin lahat. Ha? Ah, itataguyod ka, itataguyod kayo namin. Kaya yung tatanda niyo, isa tayong pamilya dito at mm, yung hiya-hiya, wala. Pag may ano, magsumbong lang kay Tatay Lito pag inaapi kayo sa school, ha?
Kag, wag ka, napayak ako tuloy. Huwag ka malungkot, Clark.
Ah, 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 naiyak naman ako eh.
Bakit naiiyak si Clark? Clark, birthday mo ngayon.
Kulang na, naiyak. Ah, Kuya Clark.
Bakit ka, Kuya Clark, naiyak?
Oh, bakit ka naiyak? Sige, sabihin mo, bakit ka naiyak?
Clark?
Ano yung gusto mo sabihin kay, ano, may gusto ka ba sabihin? Bakit ka naiyak? Ano ba yung nararamdaman mo? Sige, labas mo.
Nai naiyak lang po kasi po. Kasi ngayon lang po tayo nagdaan po ng birthday ko po kasi po tayo.
Hmm.
Ah, <laughs> nakakaiyak naman.
Okay, yan. Masaya ako kay Clark kasi, siyempre, yan, na, na, nakikita ng mga nanonood, andun sa comment, eh, si Kuya Clark, eh, ano naman, kahit na, kahit, pero mga kajali, kahit na gaano po kahirap
Kuya Bagning, ano, mag-iiyakan tayo?
Di naman.
turuan po si Clark sa pag-aaral, kasi po late na po kasi siya, ano, sa study. Kaya po gagawin naman po ang best po natin para po mahabol po yung kanyang knowledge po sa school. Kaya po, promise. Kaya basta't maging humble, pabait, ha? Huwag mo kami kakalimutan, ha? Kung gano'n namin kayo kamahal. Okay?
Mm, cute naman ni Clark.
Mm. Gusto ko natin, ha?
Ay, naku, edi magseselos si Kuya Bagning niyan.
Ah, sige. Ah, sige. Magseselos yan. Yakapin mo. Oo.
Ah, asa si Kuya Robert?
Ano, uminom ng gamot kasi kaya medyo ano.
Ah, maaga nakatulog.
Kaya mga kajali, wala po si ano muna na natin dito. Si Kuya Robert kasi po na ano.
Basta,
Maaga po siyang nainom ng gamot.
basta Clark, laban lang sa buhay.
Mm.
Habang may buhay, may pag-asa pa.
Yun. O, isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kain na na. O sige, siyempre magpe-pray ang ating ate, pinakamatandang ate. O sige. Sige, kain na.
Sige, kain na.
Yan mga kajali, yan, mga may niluto po sila.
Ipak papakita ng
Yun.
Sasando ko kita, Kuya Bagni.
O yan. Meron po tayong masarap po na, ang tawag dito?
liempo.
Liempo. May,
Ano to? Ano tong isda?
sige, Kuya Clark, sabihin mo ano itong isda? Dalag.
Dalag.
Bulig at hito.
O, bulig at ito. Yun, ano tawag diyan, Kuya Clark?
Ito po, isda.
Tilapia.
Tilapia.
Ito.
Ah, at chop suey.
Chapsuy.
Sapsoy.
At mga gulay at pansit.
Pansit.
Ayun, papahabang buhay.
Pampahaba ng buhay.
Para mahaba ang buhay.
At may cake si Kuya Clark.
Ayan.
O sige, ikaw na mag-serve.
Ay, ang gusto po ni Kuya Clark siya na lang daw magbigay.
Ay, alam
Sige, pagbigyan kita.
Kay ano to, kay ano.
Abi, ay meron po siya.
You've been gone for oh so long. At least it seems that way. No peace, no rain for days. I cry out, you send your clouds and gathering above a perfect storm of love. I can taste it, I can feel it coming like a mountain train. Father, Son, and Holy Spirit, rain. Fall on me with constancy and raise me to the ground I once Was lost, but now you found me.
Kaya si Ma'am Janet, si Kuya Lito.
Ah.
Baka pag... Bulaga!
Ah?
Clark, baka pag ano, nag-aaral ka yan, nalagyan mo ah.
Kunin mo ah. Ah?
Sabagay, no?
Wow, Clark! Congratulations, Clark!
Happy birthday.
Ano oras na? Ano oras?
Wow! Palito! Grabe! Uy!
Ah.
Naubos si Tito dito.
Natanggal, natanggal po yung pisngi ko, mga jali.
Grabe si Clark!
Ah.
Ay, susuot na sa'yo ni Tito Lito niya.
Clark, baka pag nag-aaral na, dala
Nung oras na, te?
Ayaw niya
ng cake yan, oras.
Ayaw relo niya.
Kalibot. Tama na po kay Bless.
Wow! Ganda, sobra!
Ulit, ulit.
Mahingit yata sila Tita Lito.
Kilala rin.
Hindi pagka birthday din nila.
Ah, nagulat ako Tito Lito.
Ah?
Ano oras na?
Kasi, panatilihin mo lagi kang sumusunod kay Tatay Lito. Lagi kang may matatanggap na gift kay Tatay Lito, ha? Basta't lagi mabait, yan lang ang lagi, yan lang ang gusto ko sa inyo, maging mabait lang.
Yun.
Ganda sobra, Tito Lito.
Kasyo dito ah.
Ha?
Napak... Mahal na mahal kita, Mama Chup.
Kasyo na, kasyo. Kasyo.
Pag nag-aaral na, pag nag-aaral na si Clark niya, nakatitig na sa oras.
Di ba sinabi ko, Relo? Alam na yung ano ni Clark. Alam mo na yung oras kung uwian na.
Matututo na si Clark ng ano.
Oh, siyempre tuturuan.
Bagay, naging gwapo na si Clark.
Wala matututo, matututo
Yan, mga kajali, ayan, nab- nabigay po natin yung gusto po ni Kuya Clark.
Tito Lito nakakaya.
Masaya, masaya po tayo at nakita naman po natin ang kasiyahan po na kahit na ganitong bagay, wala po tong, wala pong kalalagyan po sa kanyang puso ang kasiyahan.
Thank you po ah.
Oo. Basta mag-aaral lang mabuti, Clark, ha?
Yun, grabe si Clark.
Oh.
Clark, I miss you, Clark.
Gaano ka kasaya?
I love you.
one to ten.
Ah, one hundred.
Ah? Oh, sobra-sobra naman, oh. Okay.
Clark.
Yan na, please. Parang na tayo.
Ayun, ah, uh, ayan mga kajali, ayan, ah, uh, nairaos po natin ang birthday po ng ating pong celebrant na si Kuya Dingdong, Dingdong Clark.
Kuya Clark.
Ayan. Ayan. Ayan, ah, uh,
Ang saya-saya po ni Clark, mga kajali.
sana, sana Kuya Clark, uh, masaya ka ngayong araw. At, at yung hirap na pagluluto ni Ate Chris, Tita Chris at Mami Janet mo, eh, Deserve mo. Kaya sana laging maging ano ha, mabait lang ha. Kaya hanggang dito na lang po mga kajali, ang vlog po namin. I love you, Mama Chup Chup.
Mama Chuchu.
Bye-bye!
Bye!
Quick luck. Bye-bye!
Thank you po ulit mga kajali sa inyong suporta at pagmamahal po sa Jali Vlog.
Ah, mwah.
Uh, thank you po.